Ayan, pinagkasya ko na yung dala ko sa bag. Pinagkasya. Pasok tayo dito. Ng kay Mama Station. Naiwanan ako ni Sir, nawala. Sakay siya ng ay. Anyway, antayin ko na lang siya dito sa labasan. Wala naman akong bibilhin yung sinasabi niya mamahalin sapatos. Dito na lang ako mag-antay sa kanya.
の方は手をつなぎ、ステップの中央にお乗りください。
Kaya pala sobrang daming tao dito. Connected din siya sa ano ba yung ano? Shinkansen. Ayun, the Shinkansen. Kaya pala ang daming tao. Sa melting pot. Kaya baba na muna ako. Ayan, ang dami dito. Ano daw? Waze bang gamit nila or ano?
6 minutes lang.
6 minutes. So, lakarin natin. Saan tayo mag-start? Nahanap ko siya yung Onitsuka na brand na sapatos.
Ito, ano to? ABC ba?
Ito yung sinasabi niya.
Oh. Ayun yung tinuturo dun sa ano mo.
大切なお知らせです。恵比寿橋筋商店街では、商店街内での路上喫煙は大阪市の条例で禁止されています。商店街内で喫煙された罰則として1000円徴収されますので、ご注意ください。
Saitama. Saitama. Ano, mga
商店街内での路上喫煙禁止。
Oh. Ano, tatawid tayo?
Oo, yan.
Diretso, bakit sa kabila? O, tama nga, saan ba tayo bumaba kanina? Doon. So, yan parang tinuturo niya.
Ito rin naman pala sinasabi ni Nida Otis Andrade.
So, Nakablip na kaya mo i-off ko na lang yan.
Naririnig niya ako. Ay, grabe.
Ika-cut ko na yung fourth part na yan.
Oo, baka
Don't worry.
지하로 들어가는 거기가.
Ayan, sa wakas. Ay, hinahanap namin Onitsuka Tiger. We're here! <laughs> Andito na kami. Ano, dito tayo? This is the Onitsuka. Downbeat ito, sir. Oh, ang gandang sapato. Magkano naman kaya? Ang dami-dami. But no money, money. Bongga-bongga. So, ayan guys, dahil wala naman ako maraming pera, video-video lang ako. So, ayan, napaka-busy ng mga tao ditong mamili. Ang dami nilang pera. Ayan, hinanap-hanap namin ang Onitsuka Tiger, Onitsuka Tiger. Ayan, hindi naman pala sa Onitsuka Tiger <laughs> bibili itong si Sir. At ang hinahanap niya pala ay eto.
Chang! Downbeat running shoe. Ayan, Hoka. So yan pala ang kanyang hinahanap. Ayun. Katapat ng Onitsuka. Ayun. Ang daming tao. So punta nga ako dito sa Onitsuka. Sabi nila mas mura daw dito sa Onitsuka. Pero hindi na, ayoko na pumasok sa loob. Dito na lang ako sa labas. Tingin-tingin ako ng mga tao. Video-video, masaya na ako. Ganyan talaga mga purita. Ayan guys, ang tao dito, walang kasawa-sawa. Oh, buhos. Hanggang doon. Hanggang doon. Talaga naman. Gusto ko rin yung downbeat running shoe na yan. Maganda siya. Siguro pagtanda ko na ako bibili. Kasi ang alam ko dapat pag tumatanda, ano, stable, maganda yung rubber shoes na pinasusuot mo para hindi ka matumba. So ganun. Saka na lang, mag-ipon muna ako. Yan muna, ipon challenge, then saka ako mag-purchase ng magagandang shoe. And guys, nainggit ako sa mga kumakain, oh. Kumakain sila na ano ba, saan ba yan? Ayun, mga kumakain ng strawberry, eklaterang strawberry. Yan, so try ko rin bumili. Ito yun. All 500 yen. Try ko ito. Siguro halo. Ayoko ng pure strawberry. Yung halo. Strawberry and orange. Fruits and juice. Nectar candy. Ayoko na. Gusto ko yung natural. Alin ba pipiliin ko dyan? Ito na lang. Orange candy. Tapos, ayoko niyan. Tapos upo ako dito sa strawberry. Sana maunahan ko sila. Upo ako dito sa strawberry. Ayan. Excuse me. This one. Thank you. Ah, dali. Ito na. Bumili na ako. Upo ako dito sa strawberry. Ah! Ayun guys. Kakain ako.
Wala ko na lang ang Rolex.
Ah, ayaw ko naman sobrang mahal. Ay, daming tao. Ano to? Dotonbori na ba to? Dotonbori na daw to. So from Namba, tagos kami ng Dotonbori. Ay, kadaming tao. Ha?
Tsutaya.
Tsutaya. Ay, sa gitna ng <laughs> maraming tao. Ayan, video-video ko. Bakit marami naman nag-video? Expo. Grabe no, crab. The giant crab. The giant crab. Punta tayo dyan sa may tulay. Ay, grabe ang Japan. Sa totoo lang guys, mura ang mga bilihin sa Japan.
Cross.
Ito yung sikat sa gabi din.
Oh, ayan, oo. Ayan, oh.
Ay, mag-video tayo dito. Ay, sila. Ito nga yun. Gabi, sikat na sikat sa gabi to. Ngayon yung ilog na sikat sa gabi, dinadayo.
向けた作業が一時中断しています。
Tawid ako dito sa kabila.
このため、今日はスロープ周辺で土砂をすくい上げたり、大型の土のうを入れたりする作業が行われています。
The Dotonbori.
県によりますと、穴の中の水は汚水とみられ、どこから流れ込んでいるのか特定できていないということです。
Dotonbori. Ito nga ang Dotonbori.
11時現在の投票率は7.72%。前回2年前と比べて
Masarap siguro dito sa gabi. Makuti-kutitap.
今回の岸和田市の市議会議員選挙、女性との性的関係をめぐる裁判が国会に成立し、市議会から不信任を議決されたことを受け、去年12月、議会を解散したことに伴う
Parang katungkol sa Shibuya
24人の定員に対して合わせて29人が立候補した。
sa Tokyo. Botiju. Ano sir, going din tayo?
Yeah.
Nico. Yes. Ay, dami. Panay kainan. Ano yan? Grabe.
Dito kami galing.
May kainan ng puro pilahan. Dragon. Ano banda ron tayo? At nagutom ang mga gala. Ayan, kumain kami. Dito kami pumasok sa medyo mura lang, pero sulit naman. In order ko lahat, joke. Ito lang ako. Yung 860. <laughs> Iba naman.
Then,
Cute lang, simple lang. Mali pala in-order ko. Mga hilaw na isda pala yun. Kaya ginawa ko. Nilagay ko dito. Nilapag ko dito yung isda. Yan, kasi mga hilaw na isda pala yun. Eh, hindi ako kumakain ng hilaw. Nilapag ko siya dito lahat. O, ayan. O. Kaya mo siyang maluto dyan. Naluto din, naubos ko din eh. <laughs> Naluto yung hilaw na isda. May napansin ako guys. Marami sa kanilang staff, lalo na sa kitchen ay matatanda. Isa lang ang nakikita kong bata, yung isang serbidora na yun. The rest matanda. Galing. Lahat ng sa kitchen nila matatanda.
Maliliit.
Ito yung akin na ito lang. Ayan, Godiva. 860 pala yung price nun. Ayan, waiting kami. Number 15 na kami. Ayan, nakuha na ng aming drink. Ito na. Ito yung aking.
Ano kaya yung medyo ano
Alin?
Mami
Ayan na, labas na kami. Ba't ayaw? Push. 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 <laughs> Ayaw ako palabasin. Doon lang tayo, feel lang natin pag ganyan yung ginagawa nila. Ayan, nandito na nga kami guys. Ayan, pipil lang namin ng lamig dito. <laughs> Ma-relax-relax kami habang nagpapatay ng oras dito sa gitna ng Namba Square. Ay, eto pa. The Namba Square.
Sosyali naman pala itong Godiva na to.
Ay, oo, mahal yan.
From Belgium, 1926.
Yeah.
O, di ba?
Yes.
Grabe.
Mga mahal na chocolate.
Mga mahal na chocolate.
Original.
Kahit nakababad na siya dun sa ano, crunchy pa rin. And guys, pauwi na kami. Hindi naman kami naligaw sa proseso namin. Kaya makakauwi kami. So isang station na lang. Kahit palipat-lipat kami, pero tama yung aming mga pinuntahan. Ayan na, parating na ang train na. Ayan, dito na kami. <laughs> Baba na kami. Isang station lang. Oh, palalabasin niya nga ako. Ano, pinalabas ako. Yan, exit na. Ang layo pa pala. Ay, pa-exit na. Hindi ko alam kung saan. <laughs> Mukhang sa kabila kami. Sulay. Ano? Banda ron, tingnan natin doon. Iba yung nalabasan natin. Doon tayo, sir.